Hey, kamusta kayo mga kabiyahe? Madalas nating marinig, pag Ilocano, automatic na kuripot, di ba? Parang laging nakakabit na sa kanila yung stereotype na, yan. Pero teka muna, totoo nga ba? O baka naman may mas malalim na dahilan sa likod ng kanilang pagiging masinop sa pera? Samahan niyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng ahas, ay este ng a kuripot na bansag sa mga Ilocano. Una sa lahat, linawin natin. Ang pagiging Ilocano ay hindi sinonim ng pagiging kuripot. Ang totoo, sila ay wise sa paggastos, praktikal, matipid, at masinop. Ang tawag dito sa Ilocano ay naannad. Ibig sabihin, maingat. Maingat sila sa bawat sentimong pinaghirapan nila. At sino ba naman sa atin ang ayaw maging maingat sa pera, di ba? Isipin niyo na lang ang heograpiya ng Ilocos Region. Mahaba at makitid na lupaing Nakjia between sa West Philippine Sea at sa Cordillera Mountains. Historically, hindi ganun kadali ang buhay. Limitado ang lupang sakahan at madalas daanan ng bagyo. Dahil dito, natutunan ng mga Ilocano na pahalagahan ang bawat butil ng bigas, bawat patak ng tubig, at bawat pisong kinikita. It's not about being stingy, it's about survival and being prepared for anything. Ang pagtitipid ay naging isang cultural virtue, isang paraan para masigurong may makakain at may magagamit ang pamilya sa darating na mga araw, lalo na sa panahon ng sakuna o kagipitan. At heto pa ang isang malaking-malaking fact, super generous ng mga Ilocano. Oo, tama ang narinig nyo. Kung may bisita sila, grabe, all out yan. Ilalabas nila ang pinakamasasarap na pagkain, ipapagamit ang pinakamagandang kwarto, at aalagaan ka na parang hari o reyna. Sa mga handaan tulad ng fiesta, binyag, o kasal, asahan mong umaapaw ang pagkain at walang uuwing gutom. Ang tawag diyan ay padaya, isang handaan para sa buong komunidad. Hindi yan gagawin ng taong kuripot, di ba? Para sa kanila, ang pagiging hospitable at pagbabahagi ng biyaya ay mas mahalaga kaysa sa perang gagastusin. Pangalawa, ang mindset nila ay long-term. Hindi sila basta-basta bumibili ng mga bagay na para lang sa panandaliang kasiyahan. Ang iniisip nila, magagamit ko ba ito ng matagal? O makakatulong ba ito sa kinabukasan ng pamilya ko? Kaya naman, mas pipiliin nilang mag-invest sa edukasyon ng kanilang mga anak, sa pagpapatayo ng bahay, o sa pagnenegosyo. Ang pagtitipid nila ngayon ay para sa mas magandang bukas. Hindi ito pagdadamot, kundi isang matalinong diskarte para sa seguridad ng pamilya. Ika nga nila, ti nagaget nga agmulmula, ket adda a pitenna. Ang masipag magtanim, tiyak na may aanihin. At sa totoo lang, dapat tayong ma-inspire sa kanila. Sa panahon ngayon na ang hirap ng buhay, ang pagiging naannad o wais sa pera ay isang skill na dapat nating lahat matutunan.
Ang pagpapahalaga sa bawat sentimo, ang pag-iwas sa utang, at ang pag-iipon para sa future, yan ang mga aral na itinuturo ng kulturang Ilocano. Kaya sa susunod na may magsabi sa inyong kuripot ang Ilocano, i-share mo ang video na ito. Sabihin mo, hindi sila kuripot, wise sila. Sila ay masinop, praktikal, at higit sa lahat, may malaking puso para sa pamilya at kapwa. Ang kanilang pagtitipid ay hindi tanda ng pagdadamot, kundi simbolo ng kanilang pagmamahal at paghahanda para sa mas magandang kinabukasan. Sana ay may natutunan kayo at mas na-appreciate natin ang ating mga kapatid na Ilocano. Kung may Ilocano friends ka, itag mo sila sa comments at mag-share ka ng experience mo sa kanilang kabutihan. Maraming salamat sa panonood, mga kabiyahe. Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa marami pang kwentong biyahe at kultura. Hanggang sa muli, Agbiag ti Ilocano.